Tayo mga Pilipino, hindi tayo alkansya.
Ah, paano ko ba ito sasabihin?
Tayo mga Pilipino, hindi tayo alkansya.
Ah, sige, sabihin ko na lang lahat sa pamamagitan ng rap.
Tayo mga Pilipino, hindi tayo alkansya.
Tayo'y mga Pilipino, kailan ba matatauhan? Tayo'y nilikha na tao at hindi tau-tauhan. Nagpakahirap dugot pawis para sa inyong buwis at hindi naghanap buhay upang ang buhay ay ibuwis. Paano ba makakaipon sa kinikita ng barya? Kung pati fishball, isaw, kikiam, calamares, mahal na. Kung ano, saan na ba, sang bulsa napunta, para sa bulsa ko ba o sa bulsa ng iba? Nang pinaghirapan natin, ano ba naging epekto? Sadya bang meron depekto o may multo na proyekto? Lagi na lang baon-baon, ganto na lang taon-taon, dami nasirang barong-barong, minsan wala pa ngang makaon. Sa hapagkainan, may pag-asa pa ba tayong pakinggan ng taong may milyong presyo na payong? Lagi niyong tandaan bago sumabak ng digmaan, huwag nating idamay ang iba nating kababayan. Dapat alam mo rin kung sino tunay na kalaban, hindi kapulisan kundi ang mga gahaman. Gumising ka na dyan at huwag magtulog-tulugan, dito nakasalalay ang ating kinabukasan. Kung ano, saan na ba, sang bulsa napunta, para sa bulsa ko ba o sa bulsa ng iba? Nasa atin lang ang hirap, nasa kanila sara. Sa mga bulsa nila na halos hindi na magkasya kasi.
Tayo mga Pilipino, hindi tayo alkansya. Tayo mga Pilipino, hindi tayo alkansya.